Good morning sa lahat. Naka UHD po tayo ngayon. So ultra high definition, kaya ilalayo po natin yung camera. Yun. Umaga po ngayon dito sa Philippines. Napagod ako this morning. Ang dami kong ginawa. Nag-ano po tayo. Nag-surprise surprise videos. Namitas ng mangga, namitas ng kalamansi. Napagod po ako. Pero okay lang po yun. Kasi gumawa rin naman po tayo ng, nag-vlog din naman po tayo. And now is magbe-breakfast tayo. So let's see kung ano ang meron dito sa F Ultra High Definition. Kasi first time ko lang po mag Ultra High Definition, parang may 28 something dito. So hindi ko pa ho alam kung anong kakalabasan ng video. Pero feeling ko mas okay yung malayo tayo para hindi kita yung pores ko na kasing laki ng... So ayun, hindi ho tayo masyadong gullible ngayon kasi nga napagod tayo. Ayan. And magbe-breakfast na lang tayo kasi nga napagod po tayo. But before that, mag-good vibes muna tayo. Or good vibes din naman ng pagkain. Good vibes din itong papakita ko sa inyo. Ito po ang shell for today. Meron nga po tayong tradition. Pinapakita ko po yung mga shells pag nandito po tayo kasi nga it's very nice to look at. This is one of God's creation na talagang gustong-gusto ko. Sorry po, maraming mga flies kasi may infestation yata ng garbage collection dito na hindi nako-collect, ganon. Pero wala namang foul smelling and everything. So ayan, kakain na po tayo. Wala na masyadong kwento. Kasi nga, <laughs> this isn't about me. This is about the ultra high definition ng ating camera. So, bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Ama naming Jehovah, salamat po sa pagkain pong ito na aming tatanggapin at tatamasahin. Ama, ang panalangin pong ito, pinapaabot po sa inyo sa ikitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari Hesu Kristo. Salamat po. Amen. So, ang breakfast natin, breakfast to guys is, what do you call this? Lumpia. Hindi ko na i-video yung whole pagkain ko ha, yung hanggang matapos ng pagkain ko kasi nga I promised you guys hindi ko gagawin sa inyo yon. Napapanoodin niyo akong kumain, magmumukbang ako, ipapakita ko yung big mouth ko, walang ganon. Wala pong mangyayaring ganon. Simple kain lang po tayo. Yan. So, let's eat.
And syempre, di ba, pag nagbe-breakfast tayo, mas okay yung hindi tayo masyado nagsasalita para mas natatamasa natin yung pagkain. Kaysa naman daldal tayo. <laughs> Sabi nga nila sa Bisaya yata yun, yaw-yaw. Sa nagyayaw-yaw tayo bago tayo kumakain, wala namang ganon. The simpler, the better. Ayan. So, ito po yung lumpia. Ayan. Taste test. Yung mother ko po yung gumawa nito. So, isang lumpia, isang hotdog, and then after nun, e-end na natin yung video. Alright, so ito na yung hotdog. Yung hotdog, normal na hotdog. I mean, common taste. Oh, mango juice. So, ayun lang po muna, ano. Excited na ako makita kung anong kakalabasin nitong ultra high definition natin na video. Sana nakita ako kasi medyo parang nakataas yung <laughs> Ayan po, hindi ko na papahabain, i-end ko na po yung video. Nasabi ko na ba yung date today? Today is June 3rd, 2024. And ayun, dinodocument po natin yung daily lives ko recently. And so, end na natin yung video.